Hirap ipagkasya ni Tatay Ronnie ang kanyang kinikita sa pagbebenta ng binatog sa isang araw. Sa taas daw kasi ng bilihin, halos walang natitira sa kanyang kinikita araw-araw. Idagdag pa rito ang kanyang pambili ng bigas.
Hindi ko matantan kasi kung minsan, ma'am, kilo-kilo yan. Tulad ngayon, magtitinda ko, bibili ako uli ng dalawang kilo. Bukas uli, dalawang kilo naman kasi. Yung dalawang kilo kasi, ma'am, maghapon lang namin yun. Kaya araw-araw ako bumili-bili ng tag dalawang kilo.
Kaya malaking ginhawa na para sa kanya ang pagpapatupad ng apatnapu't isang piso na price ceiling sa milled rice at apatnapu't limang piso na price ceiling sa well-milled rice.
Opo, mas maganda po yun, ma'am, na nakanabawasan yung bigas para magaan-gaan ng kunti.
Ngayon ba sir, magkano ang isang kilo ng bigas?
Nung bumili ako, ma'am, ano eh, fifty-five isang kilo. Pinakamababa na yun, ma'am. Mayroon pa yung sixty yata. Hindi ko mata... Basta fifty-five yung nabili ko po.
Ang nasabing price ceiling ay pinatupad na kahapon sa bisa ng Executive Order Number thirty-nine na inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Tutol naman dito ang retailer na si Mary Ann.
Siyempre malaki din po yung kuha nila sa angkat nila, gano'n. Kaya tinataasan din yung presyo.
Basically, yung Executive Order number thirty-nine, uh, imposition of the mandated price ceilings on rice. So this is actually the measure being undertaken by the government to somehow control the rising prices of uh, the rice, ano? And uh, to ensure na um, available or accessible yung um, commodity na rice sa, sa, sa public.
Kahapon ay nag-ikot ang D T I sa palengke ng Baguio kung sinusunod ng mga retailers ang price ceiling, pero wala naman sa mga ito ang lumabag.
Well, we we expect na somehow they are affected, ano, dito sa sa price because um, there would be uh, instance or it's a possibility na baka mas mataas yung pagkuha nila dito whereas yung presyo na pagbenta nila is nakaset, no? So somehow um, may may effect din sa kanila. So yan din po yung tinitignan ng government as to how uh, this can be addressed also.
Ang mga lalabag dito ay maaaring maharap sa paglabag ng Republic Act seven five eight one o Price Act at maaaring maparusahan ng hindi bababa sa isang taon at hindi lalagpas ng sampung taon na pagkakakulong at magmumulta ng hindi bababa sa limang libong piso at hindi lalagpas sa isang milyong piso depende sa desisyon ng korte.
Yung Executive Order number thirty-nine is um, is anchored also or based doon sa Price Act natin, no? So pag titignan natin yung Price Act, uh, maari po na Um, may administrative or criminal liability, but uh, that depends doon sa sa extent of the violation. So um, as of now, what we're doing is purely monitoring lang po ang ginagawa ng D T I. Actually, we are assisting in the monitoring. So, so far, um, monitoring muna. As to the enforcement, uh, hindi pa naman tayo nag-enforce.
Bago tumulak ang Pangulo papuntang Indonesia para sa ASEAN Summit, sinabi nito na ang rason ng pagtaas ng presyo ng bigas ay dahil sa mga smugglers at mga rice hoarders.
Hanggat maaari, ayaw kong pakialaman ang merkado at pabayaan natin, let the market do its work. Ngunit ay pinapakialaman na ang merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa, ay tayo ay naglagay ng price ceiling para sa presyo ng bigas.
Ipinaliwanag naman ng Pangulo na pansamantala lamang ang price ceiling.
Hindi ito tatagal. Pagdating, tayo'y umaani na ng palay. Umaani na tayo ng palay dito sa Pilipinas. Tapos na ang, uh, ang, uh, ang season. At uh, um, kaya't uh, pagdating ng panahon, papasok pa, eh, meron tayong mga in-import na bigas. Sabay-sabay na papasok yan at makikita, basta't ilalagay namin, dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo. Ngunit dahil talagang malaki ang supply, magandang supply, eh makikita natin na makokontrol ng market yung presyo ng bigas.
Pinag-utos naman ng Pangulo ang paghuli sa mga smugglers at mga rice hoarders upang mapanagot ang mga ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.